Kilalanin po natin ang mga nang-iispiya sa iglesia. Sino-sino sila? Ilan sila lahat? Saan-saang lokal ng INC sila nakapenetrate? Ewan ko ha, pero nalilibang akong magbasa ng totoong kwento ng spying, pang-eespiya. Halimbawa, ng mga Mossad agents ng Israel, CIA ng USA, FSB ng Russia, MI6 ng Britanya, DGSE ng France, MSS ng China, BND ng Germany, ASIS ng Australia, at ng ISI ng Pakistan at maraming iba pa. Marami kang matututunan lalo na sa aspeto ng operasyon o paano nila ito isinasagawa, saang bansa man sila madestino bilang mga espiya. Paano sila magtago, paano sila kumilos, gumalaw na hindi sila mabubuko. Paano mag-disguise para hindi sila makilala. Magagaling sila, at least yung mga nabasa ko at maging yung kahit sa mga nobela lamang. Hahanga ka sa abilidad nila at talino bilang mga gayon. Speaking of spies, mga kababayan, alam nyo ba na may mga espiya din sa INC? Ito yung mga tao na nagsasagawa ng paniniktik sa mga gawain ng kapatiran sa anumang layunin na sila lamang ang nakaalam. Liban siyempre sa Diyos na nakaalam ng lahat ng bagay. Kilalanin po natin ang mga nang-iispiya sa iglesia. Sino-sino sila? Ilan sila lahat? Saan-saang lokal ng INC sila nakapenetrate? Sa bagay na ito po ay kinailangan ko, kagaya ng dati, ang tulong ni Kadamian para sa mga katotohanang kailangan para makilala natin ang mga espiyang ito. Bago natin kilalanin ang mga spy na ito ay itanong muna natin, bakit naman ginagawa ng ilan ang paniniktik pang-eespiya sa INC? May ginagawa bang mali ang kapatiran para tiktikan sila? Di nga ba't ang isa sa dahilan ng paniniktik sa isang tao o grupo ay para maaktuhan sila at mabulgar sa publiko o sa isang ahensya ng gobyerno halimbawa ang kanilang ginagawang mali para ito ay matigil na, lalo pat labag ito sa batas na umiiral sa isang lipunan gaya ng Pilipinas. May mali bang nangyayari o ginagawa ang kapatiran pag sumasamba sila? Lingap sa mamamayan, ano ang mali dito na kailangang tiktikan? Pagpapatayo ng mga bagong kapilya na talaga namang magaganda, may mali ba?
Pagtatatag ng mga livelihood projects, hindi lamang para sa kapatiran, kundi maging sa mga hindi kaanib. May mali ba dyan? Pagkakaisa, unity ng buong organisasyon, may anomalya ba na dapat tiktikan? Mga aral o doktrina, may itinuturo ba sa kapatiran na mali at ikapapahamak nila at ng sino man? Meron po ba? Eh bakit kailangang tiktikan ang kapatiran? Una, walang aamin na sino man na tiktik siya, spy siya. Wala, di po ba? Pero baka di napapansin ng sino man na ang ginagawa niya ay paraan na pala ng paniniktik sa iglesia. Ano ang katunayan na may mga gumagawa ng paniniktik sa iglesia, itanggi man ng mga gumagawa nito? Nasa Biblia ba yan? Opo. Sa panahon ng mga apostoles ng mahal na Jesus natin, yung mga espiya na yan ay ibinuko na ng mga alagad niya. Nakasulat, di po ba? At yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim, na nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo. Sa aking obserbasyon at pag-aanalisa naman ay may iba't ibang klase ng tiktik o naniniktik o paniniktik sa iglesia. Opinion ko lang to ha, mga kapatiran, mga kababayan. Pwedeng mali ako, pwedeng sakto lang, o pwedeng guni-guni ko lang. Number 1, non-member spies. Hindi sila kaanib na gumagawa ng paniniktik sa INC sa anumang kadahilanan. Pwedeng hatiin sa dalawang uri ang mga ito. Una, hayag na paniniktik at may pambabastos na ginagawa. Pangalawa, lihim na paniniktik at nagmamasid lamang habang hinahanapan ng butas ang mga gawain ng iglesia. Ang isang halimbawa ng hayag at may kabastusan na paniniktik sa iglesia ay kagaya nung pumasok sa kapilya ng INC upang kumuha ng larawan, pati yata video habang sumasamba ang iglesia. Yang uri na yan ng spy sa iglesia ang masasabi nating pinakabastos na pang-iispiya. Hayagang pambabastos sa regulasyon ng organisasyon lalo na sa oras ng pagsamba. Hindi lang yon, dahil sa ang layunin ng ganyang spy ay maghanap ng kasiraan, ay lahat ng makikita niya ay magiging kasiraan. Kapag nag-post siya para mabasa ng mga kauri niya, kahit pa yung nakita niya o nasaksihan niya ay hindi naman kasiraan. Sa paanong paraan magiging kasiraan? Dadayain niya ang impormasyon, lilikutin, I-edit halimbawa ang picture o video para magmukhang totoo. Ipakakalat sa social media. Yung makakapanood, makakabasa na hindi na magsusuri sa kung may katotohanan ba o hindi, ay mapapaniwala. Magtatagumpay ang pang-eespiya na ginawa. Hahalakhak siya sa dilim, nakapanira na, kumita pa. Kaya tama lang na dapat higpitan ang pagpasok sa kapilya, lalo na sa araw at oras ng pagsamba. Yung sa lihim naman na paniniktik ay hindi nyo sila kakikitaan ng kilos na mahahalata nyo sila. Observant ang mga ito, detalyado ang nakikita. Maaari rin na gawin nito na pilipitin ang katotohanan, masiraan lamang ang organisasyon. Gawa ng butas ang isang walang kasiraan at ipublish ang isang pinilipit na impormasyon para papaniwalain ang sinuman at maghasik ng duda sa mga tao laban sa kapatiran. Sila ang mga nagpapakalat ng fake news tungkol sa INC. Halimbawa, 10% daw na abuloy. Wala nito sa INC, pero ito ang sinasabi ng mga spy na ito na ginagawa raw ng kapatiran. Eto pa, pupuntahan daw sa bahay kapag hindi ka sumamba para singilin dahil may utang ka raw nung <laughs> umabsent ka sa pagsamba. Eto pa, bawal daw sa kapatiran ang magbasa ng Biblia dahil wala siyang nakitang kapatid na may hawak na Bible sa oras ng pagsamba. Hindi niya sasabihin ang totoo. Ang totoo na sa buong panahon ng pagsamba ng INC ay iba't ibang version ng Bible ang binabasa ng ministro, pati na ang mga berso ng mga ito na ipinaalam sa kongregasyon. Napakaraming napapaniwala ng ganitong uri ng pang-eespiya sa kapatiran. Number 2, member spies. Ito naman yung sinasabi sa Biblia kanina na nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan. Ang mga tiktik na ito pala ay mga napaanib, kaanib ng iglesia, umanib sa iglesia. Tinatawag ng kapatiran na kakapatid nila sa iglesia. Nakatala sa rehistro sa talaan ng Iglesia ni Cristo. Ang tanong ay, paanong naging tiktik? E kaanib pala.
Ang sabi ay nagsipasok ng lihim. Lihim po ang paraan na ginamit nila para mapaanib sa iglesia, para hindi halata sa ginagawa nilang paniniktik. Paano naman naging lihim ang pag-anib? E samantalang bago ka maging kaanib sa INC, ay sasailalim ka sa indoctrination, di po ba? Tuturuan ka ng doktrina, katuruang itinataguyod ng iglesia. Nasa record ka, may pangalan ka, may mukha ka, dumaan ka sa yugto ng pagsubok. Bago kasi tanggapin, bautismohan sa INC ang isang kaanib ay dadaan siya sa tinatawag na pagsubok. Kasama dyan yung titingnan kung regular ka bang nakadadalo sa pagsamba. Imo-monitor yun eh. Ibinubuhay mo ba yung mga aral na itinuro sa'yo? Nagbabagong buhay ka na ba? Yan, yung mga yan. Pag pumasa ka dyan ay babautismuhan ka. Matagal ba yung pagsubok period na yan? Matagal po. Kalahati hanggang isang taon, sabi ni Kadamian. Ang sabi sa berso kanina ay nagsipasok ng lihim. So mga kaanib talaga ito. Nabautismuhan, nanumpa ng katapatan at pagsunod sa aral, nag-oath-taking bilang bagong kaanib. Paano naging lihim yon? Mga kababayan, ang lihim po ay ang layunin o dahilan bakit sila nagpadoktrina, nagpabautismo at umanib sa INC. Batay po sa doktrina ng pag-anib sa iglesia ay marapat na sumasampalataya ang tao bago tanggapin sa iglesia. Paano makikilala yung talagang sumasampalataya? Pag ginagawa niya at sinusunod niya yung mga itinuro sa kanya. Ang problema, madaling magkunwari. Sumasamba naman at gumagawa ng mga gawain ng isang kapatiran sa iglesia. Pag tinanong mo sa aral ay nasasagot naman ng tama. Sumasampalataya ba talaga? Ang dali kayang sabihin na sumasampalataya ako. Nadadaya yun eh. Si Satanas man sumasampalataya din. Kaya ang termino ng Biblia ay lihim. Ang totoong nakaalam lamang ay ang Diyos kung talagang sumasampalataya ang isang tao. E nadoktrinahan, natanggap ang kabuuang bilang ng doktrina na dapat niyang matanggap. Sumasamba naman, pasado sa pagsubok. E ano ang natitira ngayon? Bautismuhan, di po ba? Kamukat-mukat mo ay iba pala ang layunin ng pag-iiglesia. Yung mga layunin na yon ang hindi alam ng kapatiran. Hindi nila alam na spy ang kanilang tinanggap. Aamin ba na spy siya? Hindi. Hinding-hindi. Makalbo man <laughs> yung nangutang sa'yo na wala ng planong magbayad. Walang aamin. Number 1, pag-aasawa.
Para mapangasawa lamang ang gusto niya na babae o lalaki na kaanib sa INC dahil bawal mag-asawa sa hindi INC ang sino mang lalaki o babaeng kapatiran. Number 2, trabaho. Isang INC ang pinagtatrabahuhan niya. Mas mabibigyan daw siya ng pabor sa trabaho kung mag-iiglesia rin siya. Sus Mariusep. May mga opisina o pagawaan na mas pinipili na INC members ang kuning empleyado dahil bawal sa INC ang union tapos magwewelga, mag-INC siya para isa siya sa mapili. Number 3, pagbibigay loob sa isang nakagawa ng mabuti sa kanya, nakaanib sa INC. Utang na loob ang dahilan, ganon. Pag inanyayahan ay kahiyaan na lang kaya sumama na rin. Nagtuloy para malubos na. Ayon, nag-INC. Sumasampalataya ba? Only God knows. Number 4, baka may alam pa ang mga kapatiran na iba pang layunin ng iba para umanib sa INC. Baka naman sabihin ng ilang ganyan na hindi siya spy.
Really?
Hindi lang talaga siya naniniwala at sumasampalataya. Iba lang talaga ang dahilan niya bakit siya nag-INC. Sa Biblia ay iisa lang ang tawag sa mga yan. Hindi sumasampalataya. Nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang kalayaan ng mga Kristiyano. E di tiktik nga, spy. Tatagal ba sa INC ang mga yan? Hindi po. Katunayan, kapag nakuha na nila ang dahilan ng pag-anib nila, tapos na ang boxing. <laughs> Hindi na sasamba ang magaling. Dami ng dahilan, kesyo nalulungkot siya kasi nasa ICC na si Digong. Sus Maria, anong kinalaman ni Digong sa pagiging INC niya? Namumutla raw ang kulugon niya, kaya di siya <laughs> makasamba. Nanganak daw ang kapitbahay niya, nanood muna siya, nalimutan daw niya na may samba pala. Sasalakay na raw ang China sa Taiwan, kaya di na siya sumamba, baka tamaan daw siya <laughs> ng missile. Baha raw hanggang libag niya, kaya di na siya sumamba, baka raw malunod siya. Ayaw daw ng nanay niya magtuloy siya sa iglesia. Sinabi yata ng nanay niya na siya na ang <laughs> tagapagligtas niya sa sanlibutan. May handugan, offering daw kasi sa INC kaya ayaw na niya. Lagi raw nire-remind na magpasakop sa leader ng INC kaya ayaw na niya. Iba raw ang iboboto <laughs> ng INC.
Sa gusto niya, kaya ayaw na niya. Yan, yang mga yan ang lihim na spy na nakapasok sa INC. Pag nag-post yan sa social media, kasiraan ng INC ang sasabihin. Papuri sa sarili niya. Ni minsan ay masasabing hindi sila nataniman ng tunay na pananampalataya na tinanggap ng napakaraming kaanib sa INC. Kita nyo naman kung paanong galawan sa INC ng mga tunay nilang miyembro.
Wow!
Naalala ko yung isang komento sa social media ng isang INC raw siya noong <laughs> nagsagawa ang INC ng National Rally for Peace. Hindi raw siya sasama kasi hindi siya pabor na mag-rally sila. May payo ako sa'yo kagaya ng dati. Layas ka na sa iglesia, sino ka man. Marami kang hindi nagugustuhan na ibo-broadcast mo sa social media habang miyembro ka pa. Isa kang lihim na espiya na nakapasok sa INC. Hindi ako magtataka na one day, isang araw, tiwalag ka na, buti nga sa'yo. Gawain ng spy ang ginagawa ng mga ito. Kikilos ng labag sa doktrina. Kilos na kasiraan ng iglesia. Naalala ko bigla yung isang kagaya niyan ang ginagawa. Nasita siya ng kapitbahay dahil yung dalawang sasakyan niya ay nakapark sa kalsada sa harap ng bahay niya. Nakabara sa kalsada. Wala nang makadaan na ibang sasakyan. Kailangan pang gisingin siya, pakiusapan para makadaan ng iba. Abay galit ang impakto nung sinabihan siya na wag naman niyang gawin na parking ang kalsada. INC raw siya eh.
Really?
Wala raw siyang pakialam. Ako nung narinig ko yun eh, gusto kong umbagin ang hudas na iyon.
Really?
Ipinagsigawan pa ang relihiyon niya sa masama niyang gawain. Mga ganyang asal at iba pa. Yan yung mga lihim na nag-INC. Hindi dahil sa pananampalataya, hindi dahil sa sumasampalataya. Ayun, tiwalag ang inabot niya dahil na-discover na may iba pa palang anomalya sa katawan ang tinamaan ng magaling. Hudas eh, hindi tunay na INC. Sira ang iglesia sa ganyang mga tao. Di ba't ganyan ang isang gawain ng spy? Sirain ang organisasyon na pinasok niya. Sa darating na halalan, mga kababayan, may mga mabubulgar sa mga yan. Yung mga nagrereklamo, bakit si ganito, bakit si ganon ang iboboto? Dapat daw yung kandidato <laughs> na gusto niya, yun daw sana ang ibinoto ng iglesia. Sus, giliw.
May kilala ako, ganyan ang reklamo. Bali ba ang kausap niya ay mga hindi niya kapatiran. Sirang-sira ang INC sa bunganga niya at sa kadaldalan niya. Espiya talaga eh. Ayun, natuluyan. Hindi na sumamba, ayaw na. Sabi ni Kadamian, ni minsan daw, ang taong yon ay hindi naging tunay na kaanib sa INC. Pero ito yan mga kababayan, may mga nag-INC po na sa una ay isa sa mga nasa itaas na dahilan ang reason bakit sila nag-INC. Pero sa pagdaraan ng panahon, sa kakasamba, eh sabi nga ni Kadamian ay nataniman ng aral, tumibay, kinaawaan ng Diyos, binasbasan ng puso at isip. At ayon, naging tunay at matibay na kaanib ng iglesia. May mga katungkulan pa. Hindi na sila spy kung uunawain. Nag-level up.
Wow!
Talagang wow. E paano yung mga nagsusuri sa aral ng INC na iba ang relihiyon? Mga spy bang matatawag ang mga yon? Hindi po. Hindi naman ang layunin nila ay tiktikan ang kalayaan ng mga Kristiyano eh. Aral ang sinusuri. Ang mga yan, pag naging INC ang mga yan, magiging mga tunay na kaanib pagdating ng panahon. Yung mga magtatanggol sa INC hanggang kamatayan, yung mamahalin ang INC hanggang sa huling hininga, yung mga magkakaroon ng katungkulan at manunumpa ng buong katapatan, napakarami nilang ganyan ngayon sa Iglesia ni Cristo. Solid, hindi matatagtag. Congratulations po sa ganyang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kagaya ni R.D. Cortez Sr. at ang lahat ng kapatid sa lokal ng Zapote at sa buong mundo. Si Anthony Pascua at ang lokal ng Talon, Metro Manila South. Si Tim Hope at ang lokal ng RT Lim, dyan naman sa distrito ng Zamboanga, Sibugay. More power naman daw sa lahat ng mga kapatid, sabi ni Cherry Den. Shout out sa lokal nila dyan sa Milan, Area 55, District ng Italy North. Si Alfredo Poquis, shout out po natin. Si Rebecca Maglasang at sa lahat ng kapatid dyan naman sa lokal ng North Point District of Hong Kong. Maging si Esperidion Abella, shout out daw sa couple na sina kapatid na Maidi at Aldrin Lubiano sa lokal ng Kabacan, Davao City. Si Elizabeth de Torres dyan sa lokal ng Malainen Luma. Si Romeo Robles at ang mga kapatid dyan sa lokal ng Tangub at Bata Subdivision, Bacolod City.
Si AZ at ang Anyasco family sa lokal ng Muñoz, Distrito ng San Jose City, Nueva Ecija. Si Wilma Canoy sa lokal ng Kapalong, Distrito ng Davao del Norte. Si Lino Suyaw at ang mga kapatid sa lokal ng La Paz, Distrito ng Iloilo South, lalo na ang kanilang destinado na si kapatid na Joel Valoyas. Si Marisa Don Diego at ang mga taga-finance sa lokal ng Sapang, Distrito ng Cavite. Kumusta po kayo dyan? Si Randy Balondro, ganun din. Welcome daw po sa bagong dating na dalawang pastor nila dyan sa New Zealand South District. Pagbati rin sa kanyang asawa at anak dyan naman sa lokal ng Pilot sa Quezon City. Si Bobby Matias Quitoles at si Robert John Quitoles ng lokal ng Resurrection, Distrito ng Rosales, Pangasinan. Si Hob Cabana at ang mga kapatid dyan sa lokal ng Capalonga, Distrito ng Camarines Norte. Si Sylvia General ng lokal ng United Bayanihan, Distrito ng Santa Rosa City, Laguna, at ang mama niya na si Consortia Base sa lokal ng Canitoan, Misamis Oriental. Si Ruel Villasante na nanonood sa atin mula dyan sa GWS Yangon, Myanmar, lokal ng Vietnam. Si Claudimer Santos sa lokal ng MME. Si Audrey James Sixto ng lokal ng Jalandon, Bacolod City, Distrito ng Negros Occidental. Si Jams at ang mga kapatid dyan sa Unidos Extension, Misamis Occidental. Si Felimon Landingin na isang scan dyan naman sa lokal ng Mababanaba, San Jose, Tarlac City, Tarlac. Si Ed the Sand Layers ng Batangas North at ang kapisanang iskan at mga mang-aawit na dati niyang kasama sa distrito ng Iloilo North. Si Luisito Pabilona Jr., shout out din po natin. Si Johnny Cabalan ng lokal ng Bajada, Davao City. Si Mary Jane Padilla, happy viewing daw po sa lahat ng mga kapatid at batiin po natin ang kanilang destinado na si Ka Dennis Manglicmot dyan sa lokal ng Talavera, distrito ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Kumusta po kayo? Si Ernie Opalia, kumusta po kayo? Batiin po natin ang mga kapatid dyan sa kanyang nilipatang lokal ng Talugtog sa pagsapit po ng kanilang ika-74 na taong anibersaryo sa April 21, 2025. Maligayang pagdiriwang po sa inyo dyan. Salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Si Pascualito Modina Sr. ng lokal ng Cabagan, Distrito ng Cagayan South, Philippines. Si June Reyes na maagap manood ng ating post. Salamat, bossing, sa pag-aabang sa aking content na madalang pa sa patak ng ulan mapublish. Sensya na po, busy po sa work at sa kabuhayan. Si Leo Parayawan at sa lokal ng Dagupan City.
Distrito ng Lingayen, lalo na sa kanyang pinakamamahal na asawa na isang mang-aawit, si Ka Stephanie Parayawan. Happy viewing po sa inyo dyan. Si kapatid na Marta at ang mga taga-lokal ng Aurora, kumusta po kayo? At si Domingo Bautista at ang mga taga-lokal ng Batasan 1, dyan po sa Quezon City. Salamat po mga kababayan sa pagtitiyaga at sa panunood. Ingat po tayong lahat at patuloy na idalangin ang mahal nating bansang Pilipinas.